Number one, Krisha. Basahin mo muna ha.
Ang baboy ay mataba.
Alin magu- may guhit?
Baboy.
O, anong sagot mo kaya diyan?
Isahan.
O, sulat mo din.
Walang tinta. Mama ko po sa number two. Mama ko po sa number one. Basahin ka. Ako po yung number two. Mama, sa number two ako.
Next, number two, Gia.
Mama ko po sa number three. Mama ko sa number
Mamaya, basahin mo muna, Gia.
Mama ko po sa number four.
Hoy, hindi nyo na naririnig yung mga nabasa. At kayo ay maiingay. Pakinggan nyo muna yung kaklase ninyo.
Naglalaro sa parke ang mga magkakaklase.
O, anong sagot? Ay, anong may guhit? Alin diyan ang may guhit?
Rumon magkaklase.
O, anong sagot diyan?
Isahan.
Isahan?
Maramihan. Maramihan. Mama ko po yung number three. Ako po yung number four. Mama ko po yung number four. Pangatlo. Mama, pang ano po, pang-apat. Pang-apat po ako. Mama ko po yung pangatlo.
Next, number three natin ay si Arjen.
Ako po sa pang-apat, ma'am. Mama ko yung panglima po.
O, pakinggan ninyo si Arjen at babasa muna.
Si Nara, Mon at Antoy ay kumakanta.
Anong basa dito, Arjen?
Antoy.
Hmm? Tingnan mo.
Antoy.
Ano po? O, alin din ang may guhit? Si Ramon at si Anton. O, si Ramon at si Anton ay ilan kaya sila?
Dalawa.
O, sige. Anong sagot? Isahan, dalawahan, maramihan.
Dalawahan.
O, bunso, sige, isulat mo na, Arjen.
Pang-apat po. Mama ko po yung pang-apat. Mama ko po ng
Next, number four, J B. O, basahin mo muna, J B.
Number five.
Shh, pakinggan niyo muna si J B.
Nasa bahay
O, alin ang may guhit? Ano yan? Basahin mo.
Bahay.
O, ilan yung bahay kaya? O, anong sagot mo?
Isa, dalawahan o number five. Ah, ako po yung number five.
Number five na lang ay si Sean Carl. O, Sean Carl, basahin mo muna na malakas ha.
Pumasok sa paaralan ang magkapatid.
Alin din ang mag- may guhit?
Dalawahan.
Ano yan? Sige, anong basa?
Magkapatid.
Basa.
Magkapatid.
O, anong sagot? Okay, very good. Tama lahat ang sagot nila.